Mga boss, oh, oras na ng ano, nakapila rin to. Kailan pa to dinala dito? Ayan, may picture siya oh. Kay Kuya Sardi. January 31 pa to. Ano na ngayon? Kalahating buwan na. <laughs> Ngayon pa lang maasikaso. So, ngayon pa lang na-schedule. Ang problema nito, power on natin. Mali yung ano, naka BCD. Ayan oh. Mahina ang sound ayan oh. Yan. Pag idalaw mo to, yan. Mahina. Tapos pag pinindot mo tong ano, ayan oh. So, madalas na problema yan sa mga ganitong Sakura na ano ba itong pinipindot ko, tone at saka direct. So, pwede mo kasi siyang i-bypass tong tone. Pwede rin naman nakagana, kaya ano, kaya lang naglulos yan dyan. Same type, pati yung volume naglulos rin. So, ang mangyari dito, palit mga pihitan. Buksan natin para makita natin yung loob. Tiningnan ko yung loob. Hindi naman ganong madumi, malinis pa. Sabi ng may-ari, kung may mga konting kalawang, palitan na daw. Pero tiningnan ko, maganda pa yung ano, maganda pa yung sitwasyon. Ayan, wala namang gaanong kalawang at halos wala talaga. Wala namang kalawang. So, bali mangyari nito, kakalasin lang talaga natin yung harapan. Papalitan natin ng master volume, tsaka yung mga pihitan. Yun lang ang magiging problema nito o nagiging problema. So, yun lang siguro gagawin natin dito. Wala namang ano. Okay. Nakalas ko na mga boss, at kung mapapansin nyo yung mga pagkalas ko, walang tuklap dyan. Yan. Syempre walang tuklap yan, gawa ng sanay na ako magtanggal ng mga ano, maghinang at saka magkabit. Sa mga nakakaranas ng tuklap or natutuklapan pa kayo dito, okay lang yan mga boss, matututo din kayo balang araw. Pag araw-araw nyong ginagawa yan eh, mapiperfect nyo din. Sa ngayon, ganun lang muna. Ganun talaga pag sa simula, medyo alanganin or medyo ano. So ito yung ano niya, kinalas natin na mga pyesa na papalitan natin. So request ni kay customer kung may kalawang papalitan, pero so far napakaganda naman ng condition pa ng mga pyesa niya. Makikintab pa yung board, oh. Hindi na nga kailangan hugasan kasi malinis pa, konting alikabok lang yan eh. Ito konting linis lang ng thinner to, ayos na to. Ito naman yung piyesang ipapalit natin. Mga potentiometer at saka limang switch dito yan. Tatlo dito sa baba. Ang ingay naman ng motor na yun. Dalawa sa taas. So ikabit ko na lang muna. Okay, so ayan. Kinabit na natin, tapos testing na natin. Okay na. Ito yung ano, doon, para mapagana to.
Yan. Sa isang channel, subukan natin. Okay. Testing natin lahat. Okay. Okay. Yung volume, okay na. Naka-off, gumagana na. Yung microphone, okay na rin siguro to.
Sound check.
Okay na. So hanggang dito lang mga boss yun. Simple lang. Ano lang. Pinaka-common problem ng amplifier.